Ayan, guys, good morning. Good morning dahil umagang umaga. Mag nanay na yata, guys. So ayan, bumalik na naman ako dito kasi wala kaming katubig-tubig sa bahay. So ayan, o diba yung labahin ko. O yung lumang-lumang washing machine na washer na lang ang gumagana. Hindi na gumagana ang spinner. Yan yung lalabhan ko. Meron pa doon. Andyan pa, oh. Oh. Ibababa ko pa yan. Diyos mio, Marimar. Ayan, oh. Dami kong lalabhan. Ayan. Dinala ko na to dito dahil mag-i-stay na tong washing machine na to. Kasi ngayong summer, guys, wala na. Pag summer na, hindi na kami masyadong nasusuplayan ng linya ng tubig sa barangay. So, dahil may deep well naman tayo dito. Ah, tignan nyo naman, guys, yung aking mga halaman. Mas marami na yung mga dahon. <laughs> Ayan, at the same time, magdidilig na nga ako kasi kawawa naman yung mga pananim ko na hindi ko na sila naasikaso. Sa gawa ng busy-busy ng yung lola. Ayan, o, di ba? Sayang yung mga pananim ko dyan. O, naging bodega na. Ayan. O. Ayan, o, may duyan pa dyan. O, dyan ako magpapahinga habang naglalaba. O, papahinga. Tapos, ayan. O, parang walang nagbabantay dito, ah. <laughs> Tapos, nandito na, guys, yung aming dalawang babies. Nakakulong sila kasi hindi pwede silang lumabas. Nakabukas ang gate. Baka sila makalabas, di ba? Makalabas ang baby. Ayan, si Michael at saka si Paris. Maluwang naman, guys, yung kanilang kulungan. Ayan, oh. Oh, di ba? Napakaluwang. Kulang pa. Ah, kulang pa ng kasama? <laughs> Ayan sila. Laki na. Ayun na, yung bagong, yung nakapuna namin si Michael. O, di ba? Matagal na sila magkasama dyan na magkapatid. Babae yung isa, si Paris, si Michael lalaki. Pero never niyang binuntis si Paris. <laughs> Ayan. Back to me, guys. Ay, may baon lang ako dyan. Siyempre, ang ating gamit. Ba't ang dilim kanina doon? Ang ating gamit na sabon nandito, yung Pride na tsaka Zonrox. Ay, grabe. Gusto ko na namang magtambay-tambay dito yung katulad dati. Kasi malamig dito, guys. Maganda ang simoy ng hangin. Kahit hindi ka mag-aircon, pwede dito, guys. Malamig dito eh. So, yan.
Oh, hindi na natapos-tapos. Update lang dito, guys. <laughs> Siguro nadagdag lang. Yung hagdan, meron na tayong hagdan dyan na spiral papunta sa taas. Paakyat. Dati dito kami umaakyat. Pero pwede pa rin naman dyan. Pero ngayon may hagdan na siya. O, di ba? Pwede nang umakyat doon. Ayan, yung mga kulungan din ng, yun, yung mga kulungan ng mga pusa namin, nandyan na. Wala nang laman na pusa kasi naglabasan na sila. O, di ba? Kinulong lang namin sila nung bagong dala dito para hindi sila bumalik. Ayan na si Luna. Oh. Hiyang mo na ba dito, Luna? Hiyang ka na ba dito, Luna? Nasaan na yung mga anak mo? Nagkalat na yung mga anak niya dito. Na, nagkalat na yung mga anak mo. Siguro may nagbabalak na ano, ewan ko ba, may galis na siya. Naku. Buti pa nung nasa bahay kayo. Malinis kayo, no? Tapos <laughs> binigyan ko pa siya ng pandesal kasi akala ko may pagkain sila dito. Nung tinignan ko, wala pala silang pagkain. Babalik ako sa bahay para kumuha ng pagkain. Ayan, oh, may galis na si Luna. Nagsusumbong siguro ang Luna ko. Ang Luna namin, nagsusumbong ka? <laughs> Na bakit? Ano sinusumbong ng Luna? Tignan nyo, guys. Oh, ano ba nangyari dyan? Ha? Ano ba nangyari dyan? Galis pusa? Magpapalit tayo mamaya ng collar. May bago akong biling collar. Meow. Oh, ya boy. Ito ni Cherry, ni Luna, awan nagan na, anak ni Luna. <laughs> Yan guys, anong oras na? Alas 5 na. Ngayon pa lang ako magpapahinga. <laughs> Gusto ko matulog kaninang tanghali kasi ang sarap matulog. Mas malamig yung hangin. Tas mainit. Ay, gusto ko na matulog kanina pero hindi pwede dahil kailangan kong matapos yung labahin ko. So yan, nandun na yung mga iba kong labahin. Meron din nakasampay dyan. O, di ba? Pero yung iba hindi ko na nasampay dahil ilang beses nang nahulog yung mga sinampay ko <laughs> doon. Kasi kung hindi na, ano na yun, nalusen yung pagkakatali ko doon sa tie wire. Ayan, tignan nyo guys. Ayan, yung sinampay ko.
Ayan, dahil may araw pa, nahayaan ko pa muna dyan. Dito lang ako, chill-chill lang muna. Diba? Tapos, yung mga pusa ko, nasaan na yung mga pusa ko? Ayan, pinakain ko na rin sila dyan sa taas kasi pag dito, ayan, pag dyan, ang bilis lumapit ng mga langgam. Ayan, o yung baon ko dyan na pandesal with butter. Oh, nandun doon. Doon ba? Silang lahat. Ewan ko kung nandyan lahat yung pusa. Masighting. Ha? Ha? Oh, oh, no. May binababad pa ako doon. Doon, yun na yung ano, yung carpet na rug. Last na yan. Pauwi na ako mamaya. Dahil, syempre, uwi na rin naman na tayo mamaya. Inaantay ko lang na wala na talaga yung araw para sayang din naman kasi yung init pa nung araw na pwedeng makapagpatuyo pa ng konti sa mga lalabahin ko dyan. Diba? O, yung dalawang kuweba. Hi! So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Short vlog lang siya. Dagdag ko na lang yung mga gawain natin dyan. Ayan. So, ayan guys. Ay, nandito pala. Alam nyo, Star Apple. Yung aming Star Apple. <laughs> Star Apple dyan, oh. Marami yung bunga marami yung binubunga. Kaya lang medyo na, ano na, nabawasan na ng sanga-sanga. Ayan, konti na lang yung bunga niya kasi marami daw kumuha last Sunday. Maraming kumuha nung last Sunday nung nagluto sila dito ng lechon na baboy. Tapos, yung mga lalaki na yun, nandun na nga yung panungkit, oh. Nakikita nyo ba yan? Nandun na sa taas yung panungkit. Ayan, favorite yan ni Venus. Sige.